Ano to, traiduran? Kateng-kate, garapal, ganon. Pati ka mag-anak, nanay mo ko, Jalisha. Diyos ko, ano klase ka ba naman?
Love, pwede ba natin invite si Mami sa grand opening?
Bakit naman hindi?
Eh kasi,
Sama mo si tita, bakit?
Hindi ko kasi alam. Parang may tampo kasi siya sa akin.
Eh, di ba parang out of ano na ako, labas na ako sa usapan niya na yung kami tampuhan kayo.
Kasi, hindi ko siya alam. Hindi ko alam paano ko siya i-invite. Hindi ko mawari kung ano yung problema niya.
So, di pag uwi mo mamaya, bisitahin mo si tita tapos kausapin mo ng maayos. Alam mo yun, maging honest ka lang. Sabihin mo lang, kausapin mo. Sama, sama naman yun. Knowing tita, understanding naman yun. Siguro baka meron ka lang hindi nagawa, baka meron ka lang siyang request sa'yo na hindi mo naasikaso. Pero, it will go. Don't worry.
Sige.
Huwag ka masyado ma-stress. Anong oras ka ba alis pala?
Siguro mga 6.
O sige.
Mami, gusto sana kita i-invite sa grand opening ng business namin. Pwede ka ba?
Kahit di mo ko imbitahin. Nakita ko naman, di ba? 17 hours ago. Lahat to idea ko eh. Di ba? Idea ko na shinare ko sa'yo. Ano to, traiduran? Kateng-kate, garapal, ganon. Pati ka mag-anak, nanay mo ko, Jalisha. Diyos ko, ano klase ka ba naman?
Ideas mo nga po yan, Mami. Pero hindi naman po kita tinatraidor.
Anong tawag mo dito? Wala kayong may idea nung ano, ng partner mo. Wala kayong ibang maisip. So, nanakawin niyo yung idea ko. Hindi man lang kayo nagkonsulta. Grabe ka naman. Wala kayong respeto. Lahat to, tingnan mo sa kulay, sa title. Akin to lahat eh.
Mami, let me explain. Mami, sige nga. Nung nagsisimula tayo, ayun, nag-iipon tayo. 'Di ba? Ano ba ginagawa mo?
Huwag mong sumbatan, Jalisha. Mother knows best, no? Susumbat mo pa yung mga iniram ko sa'yo noon. Di ba nag-try lang naman ako mag-invest sa mga ibang bagay tsaka mabumili ng mga ibang bagay na mga tingin kong kailangan eh. Porke nag-failed, mamaliitin mo ko, iba-bypass mo ako ngayon. Useless naman masyado yung explanation mo.
Mami, actually, hindi naman nag-fail yung ginagawa natin eh. Tuwing nag-iipon ba tayo, anong ginagawa mo?
Mami, nasaan yung inipon nating pera?
Ano ba naman yan, Jalisha? Kung makapag-react ka naman. Eh, pinipon naman natin yun. Nagastos ko na muna. Trinay ko muna mag-invest sa ibang bagay. Tapos yung ibang natira, may mga binili ako mga gamit. Next time na lang.
Mami, di ba para sa business natin yun? Mag-iipon tayo.
Malayo pa yun. Okay lang yan. Kaya mo na. Magkakapera pa tayo ulit. Yung matapos yan, pera lang yan. Dadating at dadating yan, Jalisha.
Paano tayo makakaipon kung laging ganyan?
Hiniram ko lang naman sandali. Grabe naman to. Huwag ka na mag-alala dun. Sige na yung order ko pa sa ano, dadating bukas sa delivery nito.
Di ba, Mami? Yun yung ginagawa mo tuwing nag-iipon tayo. So, Mami, yun hindi kita tinatraidor. Okay? Lahat ng plano mo, ginawa ko yun. Yun yun, nilagay ko dun sa business namin. Oo, sa amin yun. Kami yung nagsimula nun. Pero, Mami, sa atin pa rin yun. Kasama ka pa rin dun. Sa atin pa rin yung ideas na yun.
Wala na lang masabi na. Kaya nahihiya na lang din ako sa sarili ko sa mga past na mga nagawa ko, no? Sa ibang taong panahanap yung partnership na dapat sa akin mo nakuha.
Mami, okay lang yan. Nandito pa rin naman ako eh. Tsaka, Mami, please, pumunta ka sa grand opening. Naabangan ka rin ni Vince doon. Yun yung partner ko sa business.
May discount ako dyan, ha?
<laughs> Oo naman, Mami. Check mo yan, Mami. Ang dami naming mga ideas doon na sinama namin na ideas mo.
Kaya nga, ito yung mga favorite kong donut, oh.
Yes.
Mini donuts, lahat ng flavors. Thank you, naka.
Mm-mm.
Sa business mo ako pa rin naisip.
Oo naman, Mami. Hindi, hindi kita kakalimutan.
Balato, ah.
<laughs> Nandito, Mami.
Make it sweet, oh, di ba?
Sarap.